Ito ang paalala ko sa mga anak na palasagot at mahilig mangatwiran. Marami akong kilalang ganyan. Ang magulang ay magulang, hindi ka mabubuhay sa mundo kung wala sila. Kaya kung nasaktan ka man nila o may nagawa man silang pagkakamali sa'yo, wala ka pa din karapatan na bastusin sila. Masakit sa magulang na pagalitan ng anak. Hindi mo yun alam kasi hindi nila pinapahalata. Pero mas masakit sa kanila ang lumaki ang mga anak na walang respeto sa magulang. Matigas ka, di ba? Ang hilig mong sumagot o mangatwiran kapag pinapayuhan ka. Huwag mong masamain ang mga payo ng magulang mo. Balang araw, magugulat ka na lalabas din sa bibig mo ang mga pangaral ng magulang mo para sa sariling anak mo. Kung ano ang puno, siya ang bunga. Realtalk yan.